Hello, good morning! Ayan, papunta po si Mami sa work niya. At look po ang aking dinadaanan. Puro dahon, mga bagsak na dahon. At dahil malamig na, ayan, may araw ng konti. Sana hanggang mamaya nang may araw. Nalalaglag na po yung mga dahon. Ayan. O, diba? Very nice. Mga dahon na laglag na nagkakalaglag na bukas sa isang araw. Kalbo na lahat ng puno. Napakalamig po. Ay. Ito yung park dito sa lugar ni na Ellen Kiss. May isang senyora na naglabas ng aso niya.
E come fai con la bambina?
May humuhuling ibon, may kumakantang ibon, may nagdadaan na eroplano. Nilalamig yung aking ulo. Manipis na kasi yung aking buhok. So, <laughs> malamig. Ayan. Samahan niyo ako hanggang sa makarating ako dun sa aking trabaho. Okay. At ang tahimik talaga dito sa lugar na to. Maganda pong tumira dito, tahimik. Ang problema lang dito, kung wala kang sasakyan, mahirap. Kailangan may sasakyan ka pag dito ka titira. Dito kami dati nakatigil. Ayan. Tahimik. Dito kahit maglakad ka ng madaling araw, walang gagalaw sa'yo. Ang ganda, di ba? Bali, 2 weeks ako na hindi nakapasok dito sa trabaho ko na to. Ewan ko lang kung anong aking dadatnan. So, ayun, bukid doon. Ayan, tingnan nyo. Walang tao, ako lang. <laughs> Ah.
Nanginginig ako sa lamig. Mahina na ako sa lamig ngayon. Alam na this. <laughs> Hindi kagaya nun. Feeling ko lagi na mainit ang pakiramdam. Ayan, school naman doon sa banda doon. Diba kagaya nito, wala na siyang dahon. Sanga-sanga na lang. Nalaglag na lahat ng dahon niya. Oh. Na-late na po ako. Late na ako ng kalahating oras. Ganda ano, tahimik. Okay. Andito na po ako. Yan, school yan. Okay, at may isang lola na nagpapastol ng kanyang aso. Naglalakad-lakad siya kasama ng aso niya. At dito naman yung aking trabaho. Try natin kung naandito ba. Sana wala akong kasama. Kasi ang hirap maglinis pagka may kasama ka. Hindi ka makapag-concentrate ng paglilinis. Okay, bye na po sa inyo. Thank you for watching.